Oh, sa paroma. Nagkakamot na ulo sa'yo mama.
Para may ipapanood kayo kay Papa.
Kasi nagkakamot na ulo ng lola mo. May hawak ka na daw, oh.
<laughs> Ginang ka patuloy, Mama. Ay, kuya na yon, wag mo nang silipin.
Meron pa oh.
Ay, siba na niya, oh.
Mm.
Ito yung nguso, te.
Yung paggawa to ng eksena eh.
Ito yung nguso, te.
Off ko na yun eh, hanggang Huwebes eh.
Mama, yun pa daw. Ang daldal daw ni Mama eh.
Tawagan.
Maganito yung nguso, te, oh. Yung ganito.
Mhm.
Yung bawang.
Oh!
<laughs> Yun.
Ang laki ng eyebag, oh.
Oh, malaglag yan, oh. Ang laki ng bukol niyan.
Hoy, upo ka.
Hindi eye bag lang yan.
Upo ka. Mamaya pagkamalan ka ng doktor dyan.